Hindi ka tao sa paningin ko. Hindi ka tao sa paningin mo. So, anong tawag sa'yo? Kaya pala, yung nag-comment sa akin yung mga supporter mo. Mga profile nila, mga ibon, minsan may mga buaya, may dragon. Mabuti naman inamin mo, isa kang hayop. Hindi naman ang Kanino siya walang respeto? Sa inyo. Tatayo ka dito sa aming lunsod. Tatayo ka sa aming distrito. Wala ka naman na ambag sa mga buhay ng aming mga distrito, para bastusin, para sirahan ang aming congressman na dilingkod ng tapat at totoo. At para sa mga tao na hinayaan sa kanilang entablado tumayo ang isang bastos at walang respeto. Tama lang na hindi ka naging presidente ng Pilipinas. Sara Duterte nga po, binastos si Kongresman Abante. Yun pong kanyang toxic politics. From Davao, dinadala niya sa Manila. Anong kinalaman mo sa Manila? Ha? Dumayo ka talaga dyan para tirahin yung mga kongresista na mag-persecute sa'yo sa impeachment? Panoorin po natin ito. Ano nga bang ito? <coughs> sino nga bang kongresman natin? <coughs> Anong tawag sa ganitong tao? Mga anak? Walang? So binastos po niya at ginamit yung larawan ni Congressman Abante na ganyan po yung itsura. BP Sara, baka nakakalimutan mo to. <laughs> See? So anong tawag niyo dyan? Diba? Comment down below. Anong tawag niyo dyan? <laughs> oh. Klaro yan ha? At kanino siya walang respeto? Sa inyo. Sa inyo siya walang respeto de Si politics po mga kaibigan ang itinatanim ng ating pong presidente sa mga tao ng Maynila. Kanina siya walang respeto sa inyo, sa inyo siya walang respeto. Ha? Si Congressman Abante po ay ginagawa ang kanyang tungkulin, ang kanyang trabaho. Sinecheck po niya kung tama ba ang paggasta ah, ng mga kaparahan ng mga Pilipino na hindi mo maipaliwanag kaya dadalihin nila sa Senado at i-impeach ka. Tapos ikaw ngayon, para makaganti ka, pupunta ka sa distrito, distrito niya, sisiraan mo siya. Di ba? Do you think walang utak ang mga tao? Matatalino yung mga yan. Ha? Nagaganyan lang yung mga yan dahil ayaw nilang mapahiya ka. At sino ang mga nasa likod ng mga desperado nagpaakyat paakyat iyo diyan? Dahil po diyan, Attorney Princess Abante tinusta si Sara Duterte. Manood ka, Sara, kung paano manusta ang isang matalinong tunay. Panuorin po natin po. Di kayang tatakpan ng inyong paninira ang kakulangan nyo sa serbisyo dito sa ating distrito. Hindi pa sila doon natigil. Naghanap pa ng dayo. Kala mo liga? May hugot? Tatayo ka dito sa aming lunsod. Tatayo ka sa aming distrito. Wala ka naman na ambag sa mga buhay ng aming mga kadistrito para bastusin, para sirahan ang aming congressman naglilingkod ng tabat at totoo na walang pinipiling panahon. At para sa mga tao na hinayaan sa kanilang entablado tumayo ang isang bastos at walang respeto, tama lang na hindi ka naging presidente ng Pilipinas po, oh my drop! O para po sa mga tao na hinayaan na tumayo ang gayo dyan at bastusin ang inyong sariling kongresista, dapat lang na hindi kayo naging presidente. Sino ba kasing nagpatayo dyan? Hindi naman yan taga dyan. Anong kinalaman dyan, dyan sa Maynila? Di ho ba? O bakit? Bakit kayo nag kaya? ngayon? kapit kaya ngayon? Bakit? Pagayas kayo ng pamamalakan sa politika? May mga hindi maipaliwanag ng mga kaperahan? Di ba? Di ba? Imbis na ipaliwanag, magagalit. Imbis na ipaliwanag, dadaanin sa mga wordplay? Di ba? Ganun po ba? Alam niyo po, diyan po sa tumayo na yan at nanihira Kong Abante. Do you think ang mga tao specifically dito sa Luzon ay walang utak na maniniwala diyan sa mga ganyang salitaan at madadala sa mga ganyang klaseng banat na parang bata ninyo? No, matatalino na po ang tao. And ano, sa aking palagay no, you are just destroying yourself by doing that. Parang away ng isang immature na na individual. Hindi po eh. Dinadaan ka sa proseso, sumagot ka ng maayos. Diba? Doon nagdaan ka na sa mga maayos na hearing, binigyan ka na ng pagkakataon, hindi ka sumasagot ng maayos. Pinipilosopo mo, pinantarayan mo. Tapos ngayon na, nasa impeachment na, o para makaganti ka sa mga uh, congressman na nasa likod ng uh, impeachment para sa iyo, eh pupuntahan mo yung kanilang mga nasasakupan, sisiraan mo sila. Baseless. Pambata. Mas lalong nagiging mababa sa paningin namin may mga utak. Sorry to say. Sorry to say. Kayo, what you guys think? Comment down below. Silver Voice TV. Magandang mati.